Bismillah, wassalatu wassalam ala Rasulullah. Ang paksa na aking talakayin at Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa aking mga kababayan at magandang gabi muli sa aking mga kapatid. Ang paksa na aking talakayin ay patungkol sa impyerno at ang paraiso. Ano nga anong pagdurusa dito sa loob nito, sa loob ng impyerno, at ano naman ang kapakinabangan o ano naman yung kabutihan na meron sa paraiso. Alhamdulillah, ang lahat ng puri at pasasalamat ay naangkop lamang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang dakila, ang kataas-taasan, ang nagtataglay ng walang hanggang kapangyarihan. Ang pagpapala at pagbati mapasa huling Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa lahat ng sa kanyang mga pamilya, sa mga kasamahan, at sa lahat ng mga tao na sumusunod sa tuwid na gabay. Alhamdulillah, ang paksa na aking uunahin ay patungkol po sa impyerno at ang mga pagdurusa dito. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagwika sa malapit na kahulugan sa wikang Tagalog. Ang ibig sabihin nito, katakutan ninyo ang impyerno na ang panggatong ay ang mga tao at mga bato na inihanda sa mga hindi mananampalataya. Ito lamang po ay paalala sa mga tao na hindi mananampalataya na inshallah matagpuan niyo kung ano ang totoong utos ng ating tagapaglikha o nag-iisang tagapaglikha na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayon naman sa hadis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi ng kanyang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang init ng apoy ng impyerno na ang pinakainit dito sa ibabaw ng lupa ay isang bahagi lamang ng init ng mayroon sa impyerno. Ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam nagsabi na ang init sa lupa o ang init ng apoy na dito sa lupa ay sapat na na para magpahirap. Sabi naman nila o sabi ng mga kasamahan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang sabi naman ng propeta, ang init ng apoy ng impyerno ay nakakahigit ng 69 na bahagi kaysa init dito sa ibabaw ng lupa. At ang bahagi nito ay kasing init. Subhanallah. Kung ating mararamdaman ang init na nandito sa ibabaw ng lupa ay 1% lamang Na init na ating nararamdaman. Ang 69 ay naghihintay sa impyerno kung sino ang hindi sumunod o maniniwala sa nag-iisang tagapaglikha na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang impyerno ay may 7 antas, na ang bawat antas ay mas matindi ang pasakit na maidudulot sa iba pang mga antas. Ang bawat antas ay tatahanan ng mga tao ayon sa kanilang mga nagawa. Ang mga nagpapanggap na mga Muslim ay mananahan din sa pinakamababang antas ng impyerno na siya ay may pinakamatinding pasakit o pahirap. Ang pagdurusa sa impyerno ng mga hindi mananampalataya ay walang katapusan. Hindi titigil sa tuwina na masusunog ang kanilang mga katawan o ang kanilang katawan. Muli ito ibabalik sa kanila para maragdagan o madagdagan ang parusa sa kanila. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagwika sa malapit na kahulugan, sa tuwing masusunog ang kanilang balat, papalitan namin iyon ng panibagong balat upang lalo nilang malasap ang pahirap. At sinabi pa sa isang aya, sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa malapit na kahulugan sa wikang Tagalog, ngunit ay mga di sumasampalataya ay nagpapasaka nila ang apoy ng impyerno na hindi pupuksa sa kanila upang sila ay tuluyang mamatay. Hindi rin pagagalingin o pagagaanin ang pahirap nitong dulot sa kanila. Ganun namin gagantimpalaan ang mga mapagmataas. Lalagyan sila roon ng mga tanikala at igagapos ang kanilang mga liig. Subhanallah, kung tingnan natin ang pahirap sa mga hindi mananampalataya o sa mga tao o sa mga nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na makakapasok sa impyerno, subhanallah, ito lamang ay mga paalala sa ating mga nilikha na dapat tayo ay magbalik loob sa ating nag-iisang tagapaglikha o nag-iisang may hawak ng ating kaluluwa.
At inyong makikita ang mga salarin sa araw na iyon na sama-samang nakagapos ng mga tanikala. Sa kanilang mga kasuotan ay gawa sa alkitran at ang kanilang mga muka ay tinatanggap ng apoy. <clears throat> Subhanallah. Kung ating mapapansin na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ang Allah subhanahu wa ta'ala nagsabi sa isang aya, subhanallah, ang pinakamagaan na parusa pagdating sa impyerno ay ang isang apoy na ilalagay sa kanyang paanan. Dahil sa apoy na yon o sa maliit na apoy, subhanallah, pati ang kanyang utak ay kumukulo. Ganun po ang pinakamagaan na parusa doon sa loob ng impyerno. Iambing natin mga kapatid ang init na nararanasan natin sa ating panahon o dito sa ibabaw ng lupa. Yun lamang ay 1% sa impyerno na ang naghihintay sa mga hindi naniwala sa nag-iisang tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala ay 69 na bahagi ng apoy na nandun sa impyerno. Subhanallah, pag-isip-isipan natin mga kababayan at mga kapatid na hindi gumagawa ng mga kabutihan o hindi nag-aalala sa kanyang tagapaglikha. Alalahanin natin ang mga bagay na ito. Dahil wala tayong ibang patutunguhan kundi dalawa lamang. Ngunit kung tayo naniwala at magbalik loob sa ating tagapaglikha, subhanallah, wala tayong paghihirap na mararanasan pagdating sa araw ng paghukom. Ang mga salarin o mga kriminal na tinutukoy dito ay mga hindi mananampalataya o sila ay hindi naniniwala sa nag-iisang tagapaglikha. Mga pagano, mga matitigas ang mga ulo, mga suwail sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagkain ng mga mapupunta sa impyerno ay kakilakilabot na punong kahoy na kung tawagin ay sugom. Nang sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa wikang Tagalog o sa malapit na kahulugan sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, tunay na ang puno ng sagum o sakum ang magiging pagkain ng mga makasalanan. Ito ay parang latak ng langis na maitim na kumukulo, nakukulo sa loob ng tiyan na tulad ng pagkulo ng mainit na tubig. Subhanallah.
Kaya sa aking mga kababayan, una, sa mga hindi mananampalataya, ito ay paalala lamang, unang-una sa aking sarili, na inshallah, alamin nating maigi o tuklasin natin na para malaman natin kung ano ang totoong utos ng ating tagapaglikha. Dahil ang ating tagapaglikha na si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagpadala ng mga sugot propeta para maging modelo natin, para ipaalam sa atin kung sino ang dapat sambahin. Kaya nga, sila ang karapat-dapat nating sundin dahil sila ang binigyan ng tamang paggabay. At sila ay binigyan ng mga kasulatan at patnubay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sinabi pa ng sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam, kung may isang patak lamang ng sagum ang papatak sa lupa, ay masisira ang pamumuhay ng mga naninirahan sa lupa. Kaya paano lamang na mangyayari sa tao kung ito ay kanyang pagkain? Subhanallah. Walang ibang pagkain kundi ang paghahambing na sagum na iinumin ng mga tao, na mga magiging tao sa impyernong apoy, na sinabi nga ng Propeta Muhammad sallam, subhanallah, na pag ito ay napatakan o nakapatak dito sa ibabaw ng lupa o sa mundong ito, subhanallah, masisira lahat ng pagkain. Subhanallah, alalahanin natin mga kababayan, mga kapatid, na napakatindi ang parusa na naghihintay sa mga suwail o sa mga hindi naniniwala sa nag-iisang tagapaglikha. May isang salaysay mula sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya nagbibigay linaw kung gaano kabigat ang pagdurusa sa impyerno, na kung gaano katindi ang kaginhawaan sa paraiso. Ayon sa salaysay, ay hindi mananampalataya ay pinakaginawa, ang pinakamaginawa niyang buhay dito sa daigdig ay dadalhin sa impyerno, ilulubog siya ng isang bisis at hahanguin din kaagad at saka sasabihin sa kanya, nakaranas ka ba ng kaginhawaan noon? Ang sagot niya, hindi kailanman, ay hindi pa ako nakaranas ng kaginhawaan, ang itutugon niya. Sa isang dagli ang paglulubog o paglublob lamang sa impyerno ay makakalimutan niya ang lahat ng kaginhawaan at kariwasaan sa kanyang nalasap dito sa ibabaw ng lupa. Ang mga mananampalataya ay may pinakamasirabling ding buhay, siya ay ilulubog din o papasok sa paraiso at dagliang ilalabas. At siya'y tatanungin, nakakaranas ka ba ng miserabling pamumuhay o paghihirap sa ibabaw ng lupa o sa nung ikay nabubuhay? Siya ay sumagot ni hindi niya naranasan o kanyang nakalimutan ang kanyang paghihirap nung siya ay nabubuhay pa dito sa lupa. Subhanallah, ang buhay dito sa ibabaw ng lupa, kung ating iisipin, ay panandalian lamang. Walang sino man nakakaalam kung ano mangyari kinabukasan.